Annyeonghaseyo yorobun, shoutout sa inyo mga chinggu. Sa ngayon mga chinggu ay ganap nang natapos ang pagiging isang EPS release ko dito sa Korea. Dahil po ay nakahanap na po tayo ng trabaho. Buti na lang ho, isang linggo before pa yung itong snow ay nakapasok na ako sa isang company doon sa Gimpo. Dahil yun nga po yung huling vlog ko, di ba? Yung may company na nag-aabang sa akin na kukuha doon sa Gimpo ay pinantay nila ako ng isang linggo dahil yun nga yung schedule papuntang immigration. So sa awa ng Diyos naman at nakapasok naman ako sa company doon at nakapagsimula na ako magtrabaho ng isang linggo. At sa unang mga araw ko ay okay naman. Buhatan siya, paggawaan ng plain set. Plain set yung mga ginagawang elevator. Yung sidings ng elevator, walling. Yung talagang buong box ng elevator, yun yung ginagawa ng company namin. Yung siding, yung walling, yung parang plain set siya na ewan ko kung stainless o aluminum ba siya or di ko alam kung anong klaseng metal kasi ang trabaho namin kasi ay ano, nagpipinta ng plain set. Bali nilalagyan siya ng top coat para kumintab siya, no. Yung parang sa mga kitchen, kita niyo yung mga high-tech na kitchen, yung mga plain set na yung mga ano nila, yung mga mesa. Ganun yung gawa po namin mga lods. At sa awa ng Diyos ay maganda naman yung company. May yoncha, libre yung pagkain sa tanghali at saka pag may OT sa hapon, libre din. Kaya kahit papaano, medyo maganda na, may yoncha. Tapos nagpapabakasyon pa sila ng isang buwan. Sa ngayon, no, nag-snow na pala dito sa Korea mga chinggu. So, ito hindi talaga to daan, parke ito eh. Pwede naman talagang dumaan doon sa daan, kaso hindi ako dumaan dahil dito ko sadyang dumaan para makita naman niyo yung kagandahan ng snow dito sa Korea, no. Walang nagpapasyal dito sa park, ako lang mag-isa, oh. <laughs> Sinadya ko talaga dito eh para makita nyo yung snow eh. So yun na nga mga lods, no, ganap nang natapos ang pagiging isang EPS release natin, kaya siguro dito na magtatapos yung ano, yung episode ng pagiging release ko, no, sa dito sa Korea bilang isang EPS. So yung mga natutunan ko bilang isang release ay gusto kong i-share din sa inyo, no. Actually ano eh, almost ano din, almost 2 months din yung pagiging release ko kasi na-release ako October 10. So nakapagtrabaho ako ngayon noon lang ano, November 26, no. So ayun, mahigit isang buwan talaga siya. Malapit na siya magdalawang buwan.
Kaya medyo matagal din, mahirap dahil magastos. Saka ang hirap nung wala kang matirhan na bahay. Palipat-lipat ka. Buti na lang may mga kaibigan tayo na nag ano sa atin, nag-refer na may mga church na pwedeng tuluyan. Bali ni-refer po kami. Hindi po refer na <laughs> ayos, ni-refer po kami na may mga magandang matuluyan na mga church. At saka meron ding nagpatuloy sa amin na Pinoy na nagtatrabaho dito sa Korea. Bali tatlong lugar po yung palipat-lipat kong napuntahan, no, para lang sa paghahanap ng trabaho. So yung pinakahuling ano ko lugar dito sa Incheon, at saka dito ako nakahanap sa Gimpo dahil yun nga, no, ilang beses kaming pabalik-balik sa Incheon. Nagpunta pa kami ng Pyeongtaek, dito sa Incheon, Bucheon. So tinanong namin yung Pinay na nagtatrabaho sa labor na sabi niya pumunta kayo ng Gimpo, Hwaseong or Uijeongbu dahil doon ang pinakamaraming hiring. So totoo nga, nung nagpunta ako ng Gimpo, sobrang dami nga ng hiring, no. Marami yung kumukuha sa akin. So maganda naman yung company na pasukan ko sa awa ng Diyos. Advice ko lang sa mga ano, mga release, no. Huwag muna kayong kumuha ng trabaho agad sa labor kung anong ibigay. Bali, anuhin nyo muna kasi papupuntahin naman kayo sa company. Tapos itatanong nyo doon yung mga anong mga rules and regulation at sa parte sa trabaho kung hindi ba siya delikado, hindi ba siya masyadong buhatan. So at least sa may ano kayo, makapagpili kayo, huwag kayong kukuha agad ng trabaho. Gaya sa akin, kahit naman na isang buwan mahigit ako, eh, kahit papaano nakuha ko talaga yung medyo magandang company. Yung bahay kasi daw may bayad, kasi naman ang dahilan naman kasi may bayad yung bahay, kasi ano siya, yung bahay namin dito sa company mga lods ay villa. Yun pong apartment, yung tinitirhan ng mga Koreans. Sobrang linis po siya at sobrang ganda. Bagong ano siya, bagong buildings. So ano siya, bali ano, hati-hati ang ano niya. Bali yung kasing apartment na yun is 500 yung bayad. Pag nirentahan mo. So ang nangyari, bali hati ng company. Bali 250 lang yung babayaran nyo dahil dalawa naman kayo sa anong tawag doon, sa apartment, at yung 250 ay ang company na mismo ang magbabayad sa 250 na kalahati ng bayarin, no, dahil nga 500 yung bayad ng isang buwan doon sa apartment. So maganda naman kasi ano eh, napakalinis naman ng tirahan at napakaganda.
Bibihira talaga yung ano, yung company na nagpapalibre, lalo na sa ibang ano, lalo na apartment. Kasi usually ang mga libre yung mga kisuksa lang na nandoon sa mismong company din, no? Sa tabi na may building, tapos doon nakatira yung mga trabahador. So sa atin, sa labas tayo, no, apartment po siya, malapit sa mismong bayan. So expected mo na may talagang ano, hindi naman lahat kasi pinababayaran sa amin, balik kalahati lang, tapos yung bills kami na yung bahala. So okay naman kasi at least sana siya may privacy siya kasi sa isang room, dalawa, at saka sa room naman may pwede niyong hatiin yung kwarto, at saka meron siyang sala, may kusina, may labahan. Ayun, ang ganda, sobrang ganda. Mamaya magbablog ako tungkol dun sa ano, sa kisuksa namin, pati dun sa trabaho ko mga lods, no. Abangan nyo lang yung upload ko, no, kasi may nakuha na akong video patungkol sa trabaho ko. Sa ngayon muna, ano na muna yung sitwasyon ko ngayon. Pupunta ako dun sa church na ano ko, na pinagstayhan ko nung nakaraan kasi ano, kukunin ko yung isang maleta ko, naiwan ko pa kasi doon, no. Kaya para madala ko na doon sa Gimpo, medyo malayo, 2 oras din mahigit yung biyahe ko galing sa Gimpo papunta dito. So nagkataon na napadaan ako dito sa park, no. So yun, ganap na po tayong ano, nakapaghanap ng trabaho at siguro kahit papaano eh medyo nabawasan na yung mga alalahanin natin, yung mga stress kasi nga nakakuha na tayo ng company. At ang kagandahan naman talaga sa company na nakuha ko mga lods, kaya naman talaga kinuha ko siya. Nung una pa lang pagtingin ko sa company kasi ano siya eh, malaking company. Nakita ko yung parking lot nila, ang daming kotse. Tapos nung nakita ko yung pagawaan, ang daming Koreano, tapos may mga Pinoy pa din. So kinuha ko na kasi alam naman natin na pag mga malalaking company, sumusunod talaga dyan sa mga batas sila, no, na pinapatupad ng gobyerno. Kaya bibihira yung malaking company na hindi nagbibigay ng tamang benepisyo. Nung tinanong ko naman yung Pinoy, nung unang pinuntahan ko, ay sabi naman niya may yunsa, yun. May bayad ang bahay pero apartment naman siya, sa labas siya, no. So okay lang yun. Sa maganda, libre yung pagkain sa tanghali at sa hapunan. Sa umaga kasi pwedeng tinapay na lang eh, pwedeng itlog na lang. Oo, madali lang, hindi ka na hassle, hindi ka na yung pag uwi mo ng, yung dating company ko kasi pag uwi ng bahay, mag-iisip ka pa kung anong lulutuin mo kasi yun yung uulamin mo bukas sa umaga, tanghali at gabi, no? Yun yung routine namin nung dating company ko. Pag out namin galing OT, mga 8:30, isip ka na naman kung anong lulutuin para bukas. So napaka-hassle na siya, no? Tsaka ano pa siya, Gastos pa siya talaga. Kasi kung magluluto ka naman kasi, hindi naman lang kasi karne lang isipin mo eh. Bibili ka pa ng mga panangkutsa, yung mga sibuyas, bawang, toyo, asin, bitsin, no? Samantalang kung libre eh, pagpunta mo dun sa kantin, kain ka na lang. Pag may OT, libre na din ng hapunan, di wala ka nang pag-uwi mo, matutulog ka na lang talaga. At pag umaga, pwede ka na lang magluto ng itlog or tuyo, luto ka ng kanin konti. So, less hassle na talaga siya. So, yun, sobrang saya ko pa ngayon kasi yun nga, nakapaghanap na ako ng bagong trabaho. Sa ngayon mga chinggoy, papakita ko muna sa inyo itong lugar, no. Sobrang ganda kasi pag snow na kasi siya eh. Dati kasi dito ako nag-vlog nung nakaraan kong mga episode. So ngayon nakita ko yung nag-snow na siya, sobrang ganda. Yan mga chinggo, oh. Yan yung mismong makikita mo dito. Dito ako nag-vlog nung nakaraan eh. Dumaan lang ako kasi nakita ko yung makapal na snow. So para naman makita nyo yung snow, at least may ano kayo, may idea kayo sa kung gaano kakapal yung snow dito, no. Sa Incheon po to. Yan, no. Yan. Yan. Sobrang ginaw talaga mga lods. Hindi mo talaga kayang pag hindi mo pinasok yung kamay mo sa jacket, nako. Masakit po, masakit yung kamay pag hindi pinasok sa jacket. Diyan ako galing kanina, oh, sa loob park yan eh. Kapal ang snow dyan. At dito naman sa baba, hindi na ako bababa kasi sobrang lamig. Didiretso na ako dun sa ano, sa church na tinutuluyan ko nung nakaraan. Kukunin ko yung gamit ko. Pero huwag kayong mag-alala, ibibideo ko itong snow para sa mga hindi pa nakapag punta dito sa Korea, at least may mga ano kayo, mga bagong kaalaman at mga lugar na makita dito sa ano, papakita ko sa inyo. Ayan oh mga lods. Dito ako nagja-jogging dati eh. Nung hindi pa ako nakahanap ng work, diyan ako nag-vlog, naglakad-lakad ako diyan, tapos nag-vlog. Yan, ito yung makikita nyo. Punong-puno na siya ng snow. Ayan. Sobrang lamig na mga lods. Pero madami pa rin nag-exercise, yung nagwo-walking na mga matatanda, tapos may nagbabike pa. Talagang hindi nila iniinda yung lamig. Kahit na sobrang lamig na. Yan oh, yan yung lawa nung nakaraan. Ay, lawa, yung sapa. Diyan ako naglalakad noon. Nag-vlog ako nung nakaraan. Ganito pala yung ano niya, yung makikita pag nag-snow na. Kung gaano kaganda noon, maganda pa rin ngayon.
Iyan. So yun mga chinggo, nakita nyo yung sobrang gandang tanawin, no? Doon sa ilog. Doon ako nag-vlog nung nakaraan. Kaya gusto kong ipakita sa inyo. So sa ngayon mga chinggo, ano na lang, no? Yung mga ipapayo ko sa mga nagpa-release or gustong magpa-release, no? Ganito po, yung ginawa ko kasi, ang dami kong lugar na pinuntahan, no? Kasi nga hindi pa ako sakop ng ano, yung isang province lang yung dapat na pwede mong pagtrabahuan. So nung nalaman namin na medyo mahina yung hiring doon sa Daegu, nagpunta kami sa ano, dito sa Pyeongtaek, then dito sa Incheon. So yun, natanong namin na maraming ang hiring doon sa ano, Gimpo. Kaya ang may advice ko, dapat yung ano, pag nagpa-release kayo, ay halimbawa pag walang trabaho sa isang labor na sakop ng province nyo, eh, tinatanongin nyo yung mismong labor, tapos sabihin nyo kung saan yung may maraming hiring na labor center. Tapos puntahan nyo. Kasi pag nag-focus kayo sa isang labor center tapos wala namang trabaho, yun, mahirapan kayo. Dapat talaga ano, tanungin nyo. Kasi nung nangyari sa amin, eh, tinanong namin yun si Ma'am Kat doon sa Incheon, no, sa may migrant, kung saan yung mga maraming hiring na company na mga Pinoy ang kinukuha. So sinabi niya, pumunta kayo ng ano, Uijeongbu, Gimpo, or Hwaseong. So yun. Lalo na sa mga ano, sa mga dito sa Gyeonggi-do province. Ang dami ng company, ang labor na pwede nyong lipatan dito sa Gyeonggi-do. Sobrang dami. Whereas doon sa Daegu, tatlong labor center lang yung pwede naming puntahan na pwedeng maghanap ng trabaho, no? Dahil yun lang yung sakop ng ano doon, ng province ng labor. So mahirap kasi ano siya, mga probinsya doon eh. Dito sa Gyeonggi-do sobrang dami. Kaya kung nandito kayo sa Gyeonggi-do, ano, lumipat-lipat kayo ng labor job center office para makahanap kayo ng magandang company. Gaya nung sa akin, napunta ako sa Gimpo. So kahit papaano, ang nakita kong company ay ano, big company siya, hindi siya yung family business. So pag halimbawa binigyan kayo ng company, tanungin nyo kung may Pinoy sa company, no?
At pag sinabi nila na oo, sabihin nyo sa nandun sa company, sa supervisor or secretary na kung pwede bang kausapin yung Pinoy para naman na matanong nyo kung ano yung kalakaran doon sa company na yon, kung sila ba'y nagbabayad ng tamang benefits, kung ano yung mga ano nila, provision, halimbawa sa mga pagkain, sa mga pabahay, at sa trabaho, kung ano yung nature ng trabaho, kung di ba siya delikado, kung okay ba siya. At least may idea kayo, no, bago nyo kunin yung company. Kasi mahirap pag kinuha nyo agad, tapos wala, hindi kayo nagtanong, yun pala pag pasok nyo doon, hindi nyo pala magustuhan, and then hindi pala nagbibigay ng tamang benefits. So dapat talaga ano, kung may binigay sa inyo na company, sabihin nyo kung meron bang Pilipino, tanungin nyo, Philippine Saramisoyo, pwede bang kausapin yung Pinoy para matanong nyo. So yun. Yun lang siguro muna mga chinggo, no, sa ngayon. Dahil malapit na ako sa mismong shelter. Kunin ko na yung gamit ko. Kaya ano, subaybayan nyo lang kasi yung mga vlog ko, yung mga nakaraang vlog ko, may mga ano naman doon, may mga makukuha naman kayong mga magandang aral doon, no, tungkol sa pagiging isang release. Ano na lang, i-review nyo na lang, no. Sa ngayon kasi yun lang muna ang maano ko. Medyo nakalimutan ko yung ibang pointers na kung paano maging successful yung pagiging release natin. Dapat ano, talagang pumili kasi once na na-release na kayo, yun na yung pagkakataon ninyo na makahanap ng bagong company na kung ano yung mga wala doon sa company na inalisan nyo or mga ano ba yun, yung mga naranasan yung di kanais-nais sa company na inalisan nyo, at least hindi nyo maranasan ulit. Kaya kailangan yung pumili talaga. Kung kahit papaano, sana yung may Pinoy para mapagtanungan nyo, no, kung maganda ba yung ugali ng Koreano, hindi ba sila masyadong mabunganga, hindi ba sila mananakit, no? Minsan kasi nambabatok eh. Normal lang sa kanila yung pambabatok, no? Parang sa kultura kasi nila yun, no? Pero sa atin ng mga Pinoy, hindi tayo sanay sa mga ganun. Kaya, <laughs> eh, yun, medyo ano sa atin yun, foul sa atin. Kaya kahit hanggat maaari, ayun, tanungin nyo kung may Pinoy tapos kausapin nyo. So salamat sa panonood mga chinggo. Yun lang muna sa ngayon dahil malapit na ako. Update na lang ako sa ano, trabaho ko next time. May video na ako patungkol sa trabaho ko. Tapos yung pati yung kisuksa, bibidyo ko yung kisuksa. Tapos pati yung benefits ng company kong bago, iano ko din, iba-vlog ko rin, no. Yung kaibahan ng dati kong company at saka sa ngayon. Yun, salamat sa panonood. Huwag kalimutang mag-subscribe.